Hmm. Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa aming bahay dito sa Ajuy, Iloilo. Pupunta tayo doon sa kabilang bahay sa ating uh, kasama, kasama sa trabaho. May plano kaming gagawa ng uh, fresh lumpia, yung ubod ng niyog. Subukan natin magluto. Nakapagluto uh, na ako dati pero nakalimutan ko. So titingnan natin, subukan natin kung kaya nating uh, gawin. Oh. Dati nakagawa na ako, ang sarap eh. Diba dyan? Oh, nandito yung, uh, ito yung bahay ni Doctor Barretto eh. Yung kasama natin. Meron siyang uh, puno ng niyog na maliit na kinuha kahapon pa yata o kaninang, kaninang umaga. Maraming subay dyan. Kasi may disturbo, disturbo yung niyog. Meron siyang puno ng mangga. Yung mangga nasa malapit sa niyog, yung puno. Magandang hapon ka! <laughs> Punta kami dito sa kabilang bahay. <laughs> Ito si Doctor Barretto. Meron siyang uh, puno ng niyog dito eh. Ah, malaki na yun na uh, Reno, Thomas, makudako, kudagko na no? Parang kailan lang. Malaki na. Kinuha ni Ray, ni Doctor Barretto kasi ito yung priority daw eh. Malaki na tanim to ni Doctor Barretto. Laki na. May ilang taon na to, Ray? Limang taon na. Namu, uh, namunga na to eh. Nagkaroon na to ng bunga nung, di ba, first na pag nabunga nitong taon, nagkaroon na ng bunga. Maraming bunga nung nakaraan eh. So ito yung uh, puno ng niyog. Kailangan kunin kasi disturbo dito. So ito na, naputol na ni, ni Ray. O ano Ray? Anong masunod Ray? Kunan natin ng katawan. <laughs> Kunan ng balat. <laughs> Kakain kami ng ubod. Fresh lumpia, ubod ng niyog. Tutulungan kita Ray. Ha? Pangkukulamber na yan ah. <laughs> Ang akala ko maliit pa, ang laki na pala. Sobrang laki. Yan ang kabiya yung ibang puno oh. Tingnan mo dyan oh. Ang dami-dami oh. Tatlo. Ang laki-laki na. Mga four years pa lang to Ray, di ba Ray? Four years, mga apat na taon pa lang. Sige, tutulungan natin si Sir Barretto. Hindi na hasa yung uh, patalim ni Sir Barretto eh.
Gagawin nating masarap to dyan para hindi magsisi si Sir Mo Barretto na pinutol niya yung puno ng niyog niya. So imagine, no? Para, para kumain ka ng uh, fresh lumpia galing sa niyog, magtatanim ka ng puno, hintayin mo ng five years bago ka makapag-harvest. five years yung hintayin mo. <laughs> Ang tagal. Sa itsura pa lang dyan, mukhang masarap na. <laughs> Ito yung pinagputulan, no? Malaki na. Apat na taon. Ito na yung kalaki ng apat na taon. Saan na saan natin puputulin dito? Oh, sige. Matigas pa eh. Subukan mo dyan, baka pwede na. <laughs> Peh! Mahumok na rin. Mm. Malambot lang naman eh. Mm-hmm. Mm, isang ikot na lang. Putol na to. Mm. Mm. Peh! Yan. Eh. Matigas pa. Okay lang yan. Ang laki-laki, pero pag nakuha to, ang liit lang to. Yung iba yung ginagawa, ano yun? Ang uh, singkamas. Di ba singkamas yung ginagawa nila, fresh lumpia. Hindi masarap. Ito masarap to pag ubod ng niyog. Oo, singkamas. Hindi masarap pag singkamas. Kasi mahirap mag uh, produce nito eh. Taon yung hintayin mo bago ka makapag-harvest ng, ng niyog para pang lumpia. So matagal. Kaya pahirapan yung paghanap nito. Buenas tayo dyan, meron dito. Masipag to sir eh. Nagtatanim to. Kahit hindi nagtatanim, meron siyang pananim. <laughs> Sarap to. Natry ko na magluto nito eh. Kaya lang nakalimot na ako, nalimutan ko na kung paano. Marami na to pag nagawa to na, pag na ginawa na itong lumpia, marami to. Marami ang mapapasaya nito mamaya. Yan. Ayos. Yan, dahil siguro ba? Eh, tingnan natin.
Muna.
Ito. Ano yan?
Matigas. <laughs> Kaya mo, kaya? Hmm, si Sir Barito lang daw yung bubuhat. Naawa daw siya sa akin. Nakapurma kasi ako. <laughs> Hmm. Hmm. Uwi na tayo dyan. Nakuha na natin yung ating tinutuyo eh. <laughs> Yung pakay natin nakuha na eh. Ito pa yung puno ng niyog ni Ray. Oh. May butong dire. Tapos na, no? Si Carmila, oh. Yung asawa ni Doctor Barito. Yung pangalawang asawa. <laughs> Oh, ito yung bahay namin. Malapit lang. Sa kabila lang si Sir Barito. Dito kami sa kabila. Oh, sige. Ayos. Yan ay yung ubod ng ating niyog. Gagawin natin fresh lumpia mamaya. Alright, ito yung binangon mo. Uwi ka na ha? <laughs> Uwi na Sir Barito. <laughs> Ingat rin, ingat. So ang gagawin natin, kunin to. Saka kukunin yung pinaka gitna niya, yung pinakamalambot. Yun ang pwede. Ito matigas pa to eh. At saka yung sa kabila, ito matigas pa to, hindi pa to pwede. So kunin natin yung pinaka, kukunin natin yung pinakagitna at saka slice natin. At saka iluluto natin. Lalagyan natin ng mga seasonings at, uh, at iba pa. So mamaya ko na ipapakita sa video. Ito na lang natira sa ating uh, ubod ng niyog. Hmm. Yung pinakapuno niya ito na, at saka yung isang slice nito na itapon na ni Jan Jan. Maliit lang, ito na natira. Oh. Kunin pa natin ito, matigas pa to eh. Putulin natin to, pero okay na to. Hmm, ito. Pwede na to. Hmm. Maliit lang yung natira. Pero ang dami nito pag nagawa na. Hmm. Hmm. <laughs> Hmm. Ito. Dalawang slice. Tigas kasi ito eh. Yung sa itaas matigas. Kailangan kunin. Yung malambot lang yung ititira natin. Ito yung masarap, yung pinakagitna. Kahabol-habol ba? <laughs> Ito lang, ganito lang kalaki. Hindi naman ako eksperto sa pagluluto nito eh. Once lang ako nakatry nito, pero okay naman yung lasa. Kaya lang nakalimutan ko kung paano gawin. Ang tagal na kasi yon eh. Susubukan natin kung kaya pang gawin. Kaya pa natin magluto ng uh, pinalagpat na fresh lumpia. <laughs> Paborito ni ito ni Lola mo eh. Lola mo bilin. Uh, yan lang kaliit. Huwag masyadong malaki kasi pag malaki, sagabal sa bunganga. <laughs> Ito na yung uh, ubod natin. Patapos na. Si Sir Barito na yung katulong natin. Ako na yung videographer. Si Jan Jan may pupuntahan daw. Ito na, ang dami. Meron pang natira. Meron pa tayong uh, isa slice. Ito pa. Ito pa ang gawin natin. Tatlong pirasong uh, carrots. Okay na yan. Kanina parang konti lang. Nung na-slice na ito na, ang dami-dami. Sobrang dami. Oh. Oh, yan si Doctor Barito. Seryoso sa, sa kanyang ginagawa. <laughs> Dalawa lang kami dito. Yung mga kasamahan namin, uh, wala pa kasi wala pang kainan eh. <laughs> Pagkainan na mamaya, nandito na yan lahat. <laughs> Kanina pa kami naghihintay ni, ni Sir Barito eh. Dumating siya mga five thirty siguro, ng madaling araw. <laughs> Ito lang naman yung lulutuin niya. Oh. Ang aga niyang nagising. <laughs> Yeah. Gagawa tayo ng uh, wrapper, lumpia, fresh lumpia wrapper. Oh, ito yung katulong natin.
Wala pa gani hambal to na dali na na.
Yan, si Missus
Pila na, pila na. Pila ka cups yan?
At saka si Chris Joy. Akong tinatanong, kayong luluto, ako yung tinatanong niyo.
Three.
Oh, three, three fourth, tatlong itlog, anay, tatlong itlog. Oh, three fourth na all-purpose flour.
Dali lang, dali. Oh, sus.
Oh, tatlong itlog.
Ikit na dira.
Oh, sige. Oh, yan na. Yan ang uh, itlog.
Ang iba is for the, ano, first, for the wrapper. Yo.
Ah, yan ang itlog.
Ang ibap is for the wrapper. Oo, ma'am.
Oh.
Two cups.
Tatlong itlog para sa wrapper, lumpia wrapper natin, fresh lumpia wrapper. Iba tubig yung nilalagay eh. Yung sa atin para mas masarap, uh, ibap. Two cups ng ibap. O i-mix, uh, dalawang uh, cups, ano yan?
Ibap man ba na?
Ibap.
Tama na.
Ibap nga eh. Oh, yan, tama yan, tama yan.
Hmm, kulang pa ang ano no?
Oh, yan.
One cup lang ba?
Tama na yan.
Oo, good na. So meaning, next time, Mm-mm.
Okay na. Ubos na, Joy? Ubos na. O, sige.
next time pila ni cooking oil, amo na lang three.
So, ihalo na yan, Joy. Eh, hindi natin alam kung tama to.
Oo.
Baka hindi pa basag yung itlog, ah. O, oil. Ihalo na pati oil. Yung dalawa yung assistant ko dito eh. Si Chris Joy, si Ma'am Chris Joy, saka si Missus Ayan.
Ay, hindi ako assistant. Ha? Taga ano lang ako.
Tagasunod, tablespoon.
Oh, dahil kay kurog-kurog ako dahil. Tama, cooking oil?
Sigurado sa table yan ginagamit ang spoon na yan, ha.
Oo, tablespoon yan.
Oh.
Oops.
One,
Ilan? Tatlo? Tatlo.
two.
Mm, ayos. Mm, yan. Ihalo lang ng ihalo ah, hanggang humalo.
Uy, ayusin mo ang paghalo.
<laughs> Ito na yung uh, resulta.
Huwag ganyan.
Ito na yung finished product na nahiwalay na yung mga buong uh, flour sa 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 itlog. <laughs> Mahirap talaga magtagalog, oh. Hindi, hindi, hindi tayo marunong mag-English, hindi rin tayo marunong mag-Tagalog. Diba? Maganda na, maganda. Susubukan natin. So, kailangan strainer talaga para yung mga buong flour mahiwalay po sa sa itlog at saka sa evap na ilagay natin. Katulad nito, susubukan natin kung ano ang kung ano ang uh, resulta nito. Hmm, ayan si Angel, ang bagong kasamahan natin. Hmm.
Dati nang
Painitin muna dyan, painitin ng painitin. Pag mainit na yung uh, kawali, saka paglagyan nito ng uh, pang-wrapper natin sa ating uh, fresh lumpia. Hmm, ito na, pwede dito siguro dyan. Ito lang. Ito lang. Hmm. Saka, ayan, dapat mabilisan. Hmm. Ayan. Hintayin lang natin na uh, mag-even yung kulay. Dapat para pantay yung kulay. Ito, hilaw pa to. Ito. Oh, yan, oh. Na, yan. Mm. Oh, pwede mo siyang galawin. Mm. Hintayin natin na maluto. Yan. Tingnan mo dyan, oh. Ayos. Ito na yung lumpia wrapper natin. Fresh lumpia wrapper. Ito na yun, apat. Apat pa lang yung nagawa natin. Pang lima na ito siya. Ito na, oh. Yan, oh. Yan. Ito. Yan. So, gawin natin. Mainit pa. So, mamaya na. Oh, gawa pa tayo. Lagyan natin ng konting mantika. Ganon lang yung proseso. Konting mantika lang. Mm. Mm, painitin natin. Lagyan tayo. Mm, simple lang, ganon lang. Oh, dapat, uh, ano mo, Mm. Yan. Para bumilog siya. Ayan. Tingnan natin. So, saan yung uh, hilaw dito? Yung hindi pa pwede ito. Ito yung kulay. Yan. Yung pwede na ito, yung sa side na to. Yan ang paggawa ng uh, wrapper. Tingnan natin. Mm-hmm. Ayan o. Magalaw to, hindi pa pwede. Yung kulay kasi may mayroon pang ibang kulay eh. Yung kulay niya, yan, hindi pa yan. Tulad nito yung kulay niya. Pwede na to. Oh, ito. Tingnan mo, dyan. Kunan mo. Yan. Simple lang. Yan lang. Gigisa tayo ng ating uh, ubod. Ito, mayroon tayong uh, sibuyas dito. Meron tayong mantika. Hindi pala to sibuyas. Bawang pala to. Ito pala yung sibuyas. Nagkapalit. Ito yung sibuyas, ito yung bawang. Ako, sabay-sabay na. Pag ako gumisa, sabay-sabay na, nagmamadali tayo eh. Hmm, ito na. Diyan ko na mo dyan, oh. Yan. Yan na yan. Hmm. Saka yung pasayan sana. Mga helper ko dito, ang bagal eh. <laughs> Ganito lang kalaki yung kaldero. Yung lulutuin namin, ganito kalaki oh. Hindi kakasya yan. Dalawang, kuwan siguro to. Ito na yung pasayan. O, si Ma'am Tintin yung taga-bitbit ng pasayan.
Ang pasayan, andito na yung pasayan.
Okay. Salamat, guy. <laughs> Ito yung pasayan natin. Ang liliit. Ang liliit to. Oh, marami. Uh, mas maganda pag marami. Yan, tingnan mo dyan, oh, na pula na siya. <laughs>
Hindi nakatiin.
Mamaya na hatiin pag uh, okay na. Hindi pa pwede. So hatiin natin to sa kalahati. <laughs> At ito hahatiin din natin kasi hindi kasya dito eh. Ito, lagyan na natin ito. Kalahati lang ito kasi yung uh, sahog natin hinati ko na sa dalawa. Maliit kasi yung kaldero natin eh. Balang araw pag nagkapira tayo, bibili tayo ng malaking kaldero. Wow. Ito na yung ubod natin. Mayroong may, uh, meron tayong carrots na nilagay, tatlong piraso yata eh. Ito yung problema sa ubod ng niyog. Pag matagalan, umiiba yung kulay. Kaninang puti-puti pa nito. Yung kulay nito kanina parang ako. Yan oh, oh. Di ba kalahati na dyan? Nasa kalahati na yata eh. Yung problema nito, paano natin hukayin to? <laughs> Hmm. Mamaya. So, lalagay tayo ng sana yung uh, asin. Lagay tayo ng asin. Dapat may asin eh. Pag walang asin, hindi eh, talaga ga, gaganda at saka walang lasa. Hmm, dapat may asin. Chris G marunong sa mga ganito eh.
Pero hindi yan isang baka.
Hmm, isang baka siya lang nagluluto eh. Hmm, saan ito? Ito na yan. Hindi na tayo lagay ng tubig kasi magkakaroon to ng tubig eh. Mamaya, kakaroon na to ng tubig. Oh. Walang tubig pero meron ng hmm? Oh, meron ng sabaw. Kaya na, pwede ka rin maglagay nito. Lalagay lang tayo ng konting tubig. Pag yung tubig na nandito, konti, mag-a-add tayo mamaya. So, susubukan, titingnan muna natin. Hmm, lagay tayo ng soy sauce na konti lang, konting soy sauce lang.
Na, doon ba may mga tayo mangita.
Konti lang, konti. Mm. Konti lang, konting soy sauce. Depende yan sa inyo kung maglalagay kayo ng soy sauce o hindi na. So, ano sa palagay yung masarap para sa inyo, kahit paano. Yung pagluluto, diskarte yan eh. Oops, mukhang walang lumabas ah. Ayan, Ajinomoto. Yan ang papasarap eh.
Pero di siya naligo para maganda.
Ito na yung uh, ginawa natin dyan. Hindi natin napakita. Ito na. Ito na yung uh, ubod natin. Ito na. Yung ginisa natin kanina, hindi tayo naglagay ng tubig kasi kusang nagproduce siya ng tubig eh. Ang daming tubig. Oh, ito pa oh. Yan. Pag nilagyan mo ng tubig, hindi maganda yung resulta. So kailangan walang tubig kasi yung yung ubod mismo nagproduce ng tubig. So gagawa tayo ng uh, sauce natin sa ating uh, fresh lumpia. So mga apat na baso nito, kuha lang tayo dito. Mm. So isa, dalawa, uh, tatlo, apat. One half cup na white sugar at saka one half cup lang siguro na brown sugar. No, wala tayong uh, white sugar. Depende sa inyo kung ano gusto nyo. Kung mas lalong matamis, kung gusto niyo mas matamis, one half cup, oh, one half cup lang. Mm, ito na one half na, oh. Oh. Yung sa kanya kasi one liter, sa iba one liter three fourth na cup na brown sugar. Kaya lang sa atin hindi to hindi to one liter eh. Mm, na. Saka uh, cornstarch. one one eight cup ng cornstarch.
Kunti lang. Mukhang hindi yan uh, pampalapot yan eh.
Para pampalapot lang.
Hmm, sige. Gusto ko malapot eh.
Ay, wala ko hindi pa tanawa na lang.
Hmm, lagyan natin mamaya pag uh, sa tingin natin ay kulang. Tsaka nilalagyan nila ng bawang. Ito bawang. Lagyan natin ng bawang. Hmm, okay na yan.
Soy sauce pa.
Soy sauce, Joy. Okay na? Hmm, okay. Hmm, ayos na. So, titingnan natin mamaya kung ano ang lasa nito. Pag hindi matamis, pwedeng dagdagan ng sugar. Pag hindi malapot, lalagyan ng cornstarch. Ah. Eksperimento to eh. Pasensya na kayo guys ha. Tayo marunong sa ganito eh. Hmm. Hintayin natin na kumulo at saka lumapot. Ating uh, sauce. So, kailangan lang strainer kasi merong mga parang mga bilog oh. At saka yung mga sibuyas, yung bawang pala, dapat strain daw. Oh, sige. Sana yung strainer. Ito ng strainer natin. Malapot to. Lalabas kaya? Ah, okay ah. Meron. Yan ang sauce natin ng ating lumpia. Yan na. So, meron na tayong sauce. So, meron na tayong wrapper. Ito yung wrapper natin. Ito yung sauce natin. So, meron tayong uh, garlic dito. Uh, saka yung kailangan na lang, diyan ka lang muna hab. Uh, ito yung uh, ginawa natin na ubod ng niyog. So, pwede na tayo mag-wrap. Kompleto na. Maraming mga sagabal dito ah. Itabi na natin yan. Ganun talaga pag nagluluto ka, maraming mga kalat. Ganda to. Yan. Meron tayo nito. Hmm. Ito na yung fresh lumpia natin. So, lagyan natin ito. Ito yung pampasarap eh. At saka yung sauce sa itaas na, di ba? Anong dapat gawin to? Tutupi dito sa kabila. Saka ibalot lang.
Ay, pwede pa
Hmm. Yan.
Yan. One side open lang yan. Yan ang fresh lumpia natin. So, lagyan lang natin ito. Yung sauce natin. Sarap to. Kung sinong gustong tumikim. Pwedeng lagyan to ng uh, toppings na peanut. Ito, kung gusto mo, dagdagan natin. Ayos. Ito na. Ito yung finished product natin. Oh. Tikman natin. Sinong titikim? Ikaw, Joy? <laughs> Ayaw ni Chris Joy eh. Takot siya eh. Sarap. Masarap. Totoo. Walang halong biro.
Paggawa <laughs>
Walang halong biro. Ako ay nagsasabi ng totoo, masarap talaga. Very good.
Dahil sa influencer, madami na kami natikman hindi masarap. Oh.
Eksperimento lang to ha. Hindi pa to totoong uh, lutuan. Mas masarap pag dagdagan natin ito. Yung bawang kasi napapasarap eh. Hmm, ito ba? Ano? Hmm. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Yeah, po yun. Ito na yung presentation natin sa ating ubod na niyog. Yung fresh lumpia galing sa ubod ng niyog. Ito na dyan, kunan mo dyan, oh. Ayan. Meron tong, uh, meron kaming bibigyan ito. Pwede kayo mag-order kung gusto nyo. <laughs> Tingnan mo dyan, maganda, di ba dyan? Oh, di ba parang uh, galing sa uh, five star and a half hotel? <laughs>